Ano yan, ano yan, ano yan?
Kain niya mo.
Ah, mag-hi muna kayo. Nahiya na kayo ah. Ang daming bunga no?
Ya, nga konti lagyan ko din niya.
Dapat itim.
Ano tawag dyan no? Inyam.
No.
Ah, hilaw pa naman yan.
Walang hilaw.
Nakatikim na ba kayo dito? Liit lang na bunga para lang ano paminta. Nahulog pa.
Boy, ito boy oh. Ito oh.
Kailangan niya itim eh.
Mm.
Ayan oh. Inyam.
Pag nahinog to.
Matamis na? Inyam.
Ito boy, oh, yun ang dalawa oh. Ikot na tayo dito. Dito tayo. Ito boy oh, boy.
Hmm. Tikman natin.
Ano, may bago ko.
Hmm.
Ito. Oh.
Medyo matamis pa rin.
Ay, tatamis. Ya, sama ka dito.
Hmm. Maasim na ko ako.
Hmm, hindi. Ganyan din.
Ganyan itsura niya oh.
Hawakan ko lang.
Liliit lang yan para lang paminta. Hmm.
Daming hinog sa taas, oh. Wala yan, wala yan.
Tapos yan. Hindi mo i-focus. Sa maliit lang yan.
Kailangan seryoso ka dito.
Ayan oh.
Na, makuha mo yung boy.
Maliit.
Ayan.
Ay, ay, yan, yan. Ganyan siya.
Eh.
Tapos pag pinisat natin yan, kumukulay sa kamay. Ayan oh. Parang, parang dugo. No, baka ma-violate na.
Oh, may langgam yata yan. Hindi lang ko.
Ito, masarap yan guys. Yun yung daming bunga. Balikan nyo to pag yung marami ng hinog. Matamis yan.
Balik tayo dito sa isang linggo.
Lalo sana eh.
Sa isang Friday ulit. Dito ulit tayo. May ganito ba yan?
Dalawa pala yan oh. Ay, ito pa, tatlo.
Ah, boy.
Bignay.
Angat na yan.
Tamis naman.
Ito, oh, masarap. Hindi pa. Pag nahinog to, pag marami, Eh, wait na.
Hmm, daming bunga eh oh.
Ayan.
Lalo naman may dalang bunga.
Tuwing ka.
Chewing gum.
Aray, may langgam naman ang gat. Ay, pala puno niyan. Sanga lang pala to.
Kuhain, kuhain natin yung ano, prem. Iwan, oh. Tara na.
Ang dami yan.
Daming bunga oh.
Double ko natin yung mga gato. Huwag na.
Yun na yan.
Tamis to eh.
Bili tayo bago. Bye-bye na. Uwi mo na.
Naglagan ay.
Hmm. Hindi ko pa nakain.
Kita mo ay.
Ang laki ng puno. Tamis to guys eh. Madulas ang puno ah. Hmm.
Tamis to guys, madala lang makatingin ng ganito. Hmm? Ganyan siya guys oh. Para sa mga bignay na maliliit. Hmm. Ganyan na itsura niya. Ang hinog niyan guys, kulay itim. Yan, yan, gaya niya, may itim. Yan, focus natin. Yan guys oh. Oh, focus. Di ba focus? <laughs> Ayan, yan, yan. Yan. Ganyan yung hinog. Ayan oh. Kunin natin. Ito, mati ka maasim to. Hmm. Maasim nga. Okay. Salisin yung mga bata. Ayan yung mga bata. Hi. Ay, sarap ng tambay nila dyan. Yan kasi ito guys, overlooking. Ayan o. Tapos ayan yung daan. Okay.